Yun, ah, welcome sa podcast natin ngayon. Tsaka dahil nandito naman ako sa Cebu, so dahil sabi ng wife ko na tutulong kami sa mga ah, kababayan niya sa Cebu. So start na natin yung ah, pagtulong natin. So mamimili tayo ilan na gusto na tuparin yung pagiging <coughs> excuse me lang, pagiging I T nila. So mamimili tayo yung tipong hindi na talaga nila kaya, wala silang budget, wala silang financial, um, at saka struggling sa buhay. Uh, twenty pataas. <clears throat> So mamimili ako nun. So mamimili ako dito sa Balamban, sa Toledo, sa Asturias, at saka sa Tuburan, sa Bogo, kahit sa Cebu City. Pero kailangan uh, pasok sa no, pasok sa requirements natin. So kailangan um, hindi kasi ako nagtuturo talaga na uh, kaya nyo na yung sarili nyo in financial way. So mas gusto ko kasi na yung tutulungan ko is yung same lang din sa uh, past life ko rin. So dahil sa ganitong ano, uh, sabihin na natin marami akong problema, pero i-set aside natin yun. The important is may magawa tayong mission, makatulong tayo in the future na magkaroon din sa sila sa sarili nilang brand at negosyo. So <clears throat> bago man um, nag-success lahat yung mga business ng asawa ko, so kailangan ko, meron din akong ma-share ng knowledge ko tsaka ng knowledge namin in a good future. So yun yung i- i-develop natin. So <clears throat> dahil uh, galing ako sa kanya kanina, pumunta ako sa cemetery. So pinagpe-pray ko lahat, lahat ng mga sinasabi niya sa akin about business, gagawin ko in future. So yun, <clears throat> gagawin natin. So mamimili tayo, mag-comment lang.